Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga bagong player na nakuha ng Boston Celtics sa 2024 NBA Draft. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang itutuloy na nga po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade sa Brooklyn Nets. Bagamat man nga po mga katrops, busy ang Boston Celtics sa pag-celebrate sa kanilang kampyonato, ay hindi pa rin naman nga po nakakalimutan ng kanilang team na gumawa ng mga bagong plano ngayong offseason para mapalakas ang kanilang kupunan. Sa katunayan, kumuha pa nga po sila ngayon ng dalawang bagong manlalaro sa katatapos pa lang na 2024 NBA Draft sa mga katauhan ng kanilang 30th overall pick na si Baylor Scheierman na isang sharpshooter at nag-average nga po ito sa college ng 18.5 points at 9 rebounds per game sa kanyang 45% shooting lang nakaraang season. Habang ang pangalawang player naman nga po na kanilang kinuha ay ang kanilang 54th overall pick na si Anton Watson na isang 6'8" na small forward na nagtatala nga po ng 14.5 points per game sa kanyang 41% sa 3-point line. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Pareho nga pong shooter ang kinuha ngayon ng ating defending champions na Boston Celtics since gusto nga po nilang mapa-improve ng gusto ang kanilang bench ngayon. Sisiguraduhin na rin naman nga po ng kanilang team na mapapanindigan nga po nilang sinabi noon ng kanilang mga superstar na sina Jayson Tatum at Jaylen Brown na target ng kanilang team na mag back-to-back champion sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang itutuloy na nga na po ng Los Angeles Lakers ang kanilang trade sa Brooklyn Nets. Ngayon nga po mga katrops na tapos na ang 2024 NBA Draft ay magpo-focus na nga po ang front office ng Lakers sa pakikipag-trade talk sa iba't ibang mga koponan para makagawa sila ng trade na siya magpapalakas ng kanilang lineup. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang NBA insider, isa nga daw po sa mga koponan na balak nga po nilang kausapin ngayon ay ang Brooklyn Nets. Ayon nga dito mga katrops, mismong ang bagong head coach na nga po ng Lakers na si JJ Redick ang nagsabi na gusto nga po niyang makuha mula sa Brooklyn Nets ang sharpshooter nito na si Cam Johnson. Yes, itutuloy na nga po nilang pagkuha dito since siya na nga po ang numero 1 sa listahan ng mga players na target nilang kunin ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Sa ngayon nga po mga katrops ay tatanungin at kakausapin pa lang naman nga po nila ito kung paano at ano ang kanilang pwedeng i-offer ng mga trade package upang makuha lamang nila si Cam Johnson sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.